Lang po <laughs> yung nandito.
Oo.
May, siguro maasim pa po. May asim pa siya or mapakla.
Oo. Ayan po, napakaganda naman ng mga taniman ng ano dito. Oh, ayan, mga grapes. Ito po, oh, grapes, oh. Tingnan nyo. Ayan, oh. Fresh na grapes. Ito ko ngayon. Ito, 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 green, oh. Green pa. Green pa siya. Green pa. Dami. Ganda-ganda naman ito. Ayan po, oh. Ito, oh. Oh. Grapes. Oh. Nandito ko ngayon sa ilalim ng puno. <laughs> Ito si Sadel pa kasama ko.
Welcome po sa La Union.
Ayan. Ayan, ayun sila Brad William. Saka si Brad J C.
Tsaka si Sis Nora.
Saka si Snora. Ayan, nandito kami sa taniman ng grapes dito sa La Union. Ang La Union pala ay ano, napakarami palang mga fruits dito. Gaya nito, oh, grapes. Ang ganda naman ng mga grapes. Oh. Yan, tingnan nyo. Tingnan nyo naman. Mm. Talagang ano, oh, nakakatuwa. Nakakatuwa pala pagka may ganito kadaming mga, oh, yung mga grapes yan, oh. Oh, ayan, oh. Kita nyo.
Opo.
Ganda-ganda, oh.
Pero hindi pa po pwede itong harvest.
Yan, oh.
Pwede.
Ang ganda. <laughs> Ito po, ito po. Ayan, ito hinog na to. Pero hindi pa daw ito pwede i-harvest, eh. No, hindi pa pwede. Yan, pinayagan lang kami na pumunta dito. Kasi kakilala ng kapatid. Ayan, oh. Kita nyo. Daming bunga, oh. Oh, dami niya, oh. Yun, oh. Kumpul-kumpul. Ito, kumpul-kumpul, oh. Ayan, nakakatuwa naman. Ito, ano pa ito, medyo, ayan, meron pa siyang hilaw. Ayan, oh. Ang ganda. Ito, yan, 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 tingnan nyo. Nakakatuwa. Ayan po, oh. Grapes. Ito, tingnan nyo, ang dami nakabitin, oh. Ayan, oh. Mga grapes lahat yan. Napakaganda naman. Salamat sa Diyos, nakakita pa tayo ng ganito. Ayan, tingnan nyo po. Tingnan nyo po, oh. No? Dito po yan sa La Union. Ayan, yung mga grapes na yan, oh.
Saganang-sagana sa bunga, oh. Saganang-sagana sa bunga. Ito yung grapes dito sa La Union. Ang ganda po.